Siya daw po ay na-touch doon po sa aking tinalakay sapagkat yun daw pong sinasabi ko ay nangyayari daw po sa kanyang buhay na kung sino pa daw po yung kanyang mga kaanak na inaakala niya kikilala sa kanya, tutulong sa kanya, tatanggap ng kanyang katauhan, ay siya pa raw po naglaglag sa kanya. Akala ko po isang gay. Kaya ang sabi ko po, o siya sige, sabi ko, kung gusto mo, para mas malinaw kung maintindihan ang sinasabi mo, umakyat ka dito, pag-usapan natin yan. At baka sakaling mapayuhan kita. Yun ang sabi ko. So umakyat nga ngayon, nag-request siya para makaakyat. So kinlik ko naman, okay, walang problema. So kinlik ko. Ngayon, no, magsalita na, sabi ko, abay, teka muna, akala ko ba lalaki itong aking pinakyat? Eh, ikaw pala ay lesbian. Sabi niya, opo, lesbian po ako. Ngayon, nagkwento siya ng kanyang mga nakaraan sa kanyang buhay hanggang sa kasalukuyan. At habang siya nagkukwento, iyak ng iyak, iyak ng iyak. Hindi mapigil ang pag-iyak. Ngayon, pumasok na sa isip ko, sabi ko, baka ako'y masuspend ni TikTok nito kasi masyadong personal problema sa pamilya kanyang tinatalakay. Akalain ninyo na sasabihin ko na sa kanya na ibababa muna kita at i-relax mo muna sarili mo kasi mag-comment ka na lang kasi mukhang nahihirapan ka. Bigla na akong na-discontinued. So, ano ma-discontinued ako, tiningnan ko kaagad kung anong violation ko. Ang violation ko pala, sabi nung is gender, parang nadidiscriminate yung kasi masakit yung istorya, nag-iiyak siya. Dapat pala hindi daw gano'n, sabi ng TikTok, dapat hindi ka dapat masaya. Ay sayang, kung nalaman kong gano'n, hindi sana sasabihin ko, kahit malungkot ang sinasabi mo, tumawa ka. Kahit umiiyak ka, tumawa ka para masaya. Parang gano'n eh. Di ba? So, yun po ang nangyari. Kaya po naban ako. Tapos kagabi, magbubukas uli ako sa TikTok. Nung i-on ko yung TikTok, nakita ko hanggang 6 pa po ng March ako po pwede uling mag-live. Ayan, at mag-guest doon po sa mga live streaming. So, kanya po, sabi ko nga po si Lord, napakabait po sa akin talaga ni Lord. Kasi po, kaya po siguro ako na-ban doon po sa TikTok ng 1 week, eh para po mabigyan ko naman ng daan ito pong isang ito. Kasi ito pong isang ito, demonetize po ito. Ang kaso naman po nito, kaya na-demonetize ito pong channel na ito, ay repetitive content daw. Ngayon, nag-dispute po ako. Eh, hindi po tinanggap yung aking dispute. Kasi hindi ko raw po naipakita kung ano-ano yung tunay, yung mga ginagamit ko sa editing. Hindi ko raw po naipakita kung ano po yung mga pamamaraan po ng paggawa ko ng video. So, hindi po nila tinanggap yung aking dispute. So, ang nangyari po ngayon, Sabi po ay you can reapply beginning on January 17 as long as you comply with the rules of and regulation of yun pong nasa sa number 2 na guidelines. So hanggang ngayon po hindi pa po bukas yung reapply. So sabi ko eh wala tayong magagawa. Baka po sakali na kapag ka po nag-live ako na nag-live dito, eh magkaroon po, magbukas na po yung reapply. Ayan, sana man lang may mga nag-comment sa inyo, sana man lamang po may nag-message sa akin para man lang malaman ko kung sino yung aking mga viewers. Ayan ha. Para naman nakapagpasalamat ako sa inyo. Ay, sige nga po, comment po naman kayo. Sabihin nyo lamang po kasi makikita ko na ang mukha nyo kung sino kayo. Sabihin nyo lang, hi. Ayun, okay na yon. Okay, so ayan mga Bokatrips, ay di ni nagtatawagan sa akin tayo. Tingnan nga po natin ito. Ating tanungin. Hello, JK. Naka-live ako sa YouTube. Bakit walang comment? Oo, ay oh. At hindi naka-open eh. Ito oh, naka-open yung ano ko. Ito, teka, titingnan ko ha. Ah. Ah, okay. So, ay hindi, ari oh, ayan, who can send message? Anyone. Anyone can participate and send message. Tapos, okay, tapos, ayan, anyone, anyone, tapos ito. Sige, sige, sige. Ayan, set a time limit between message. Ayan, tingnan nga natin. Oh, 60 seconds naman yun. Enter, mamaya, mamaya.